Balak raw sampahan ng reklamo ni Congresswoman France Castro si dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa pagkabanta raw sa kanyang buhay. Pumalag din ang Kamara sa mga patutsada ng dating Pangulo. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Dapat na raw itigil ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga paninira at pagbabanta niya sa buong Kamara at sa mga mambabatas. Ito ang nagkakaisang pahayag ng political party leaders matapos ang mga akusasyon ng dating presidente sa panayam sa S M N I.
As it could ever be. Hindi maintindihan ng mga komunista yan. Ang target ko, komunista na Prangkahin mo na yan si France.
Sinabi kasi ni Duterte na ang Kamara ang pinakabulok na institusyon sa bansa. Sa joint statement ng Lakas C M D, P D P Laban, Nationalist People's Coalition, Nacionalista Party, National Unity Party at Partylist Coalition Foundation. Sa pag-ungkat din ni Duterte sa pork barrel, nanindigan din silang unconstitutional ito at nirerespeto raw nila ang desisyon ng Korte Suprema. Sa halip daw na maglabas ng mga aligasyon, hamon nila kay Duterte magsampa ng kaso kung may hawak siyang ebidensya. Sinegundahan naman yan ng House Secretary General.
We have to say something, no? Ah, hindi pwedeng laitin yung yung buong Kongreso, yung House of Representatives, no? So, kasi siningle out eh, tapos bringing up pa yung pork barrel, which is non-existence na ngayon.
Pinalagan din ng Kamara ang akusasyon ng dating Pangulo na may confidential at intelligence funds ang Kamara. Pagdidiin ng Kamara, wala silang confidential funds, kundi extraordinary expenses lang ang meron sila. Transparent at ino-audit daw ito ng Commission on Audit.
Lahat ng expenses ng congressman, tapos divided equally yun. Kunyari, one point six mil-, billion, tigpa five million yung mga congressman. Yan, pinapasok lahat yan, yung pangtulong nila sa constituents, hospitalization, mga victims of calamities, no? Pati yung operation ng opisina kasama ron.
Panawagan din ng Kamara, itigil ni Duterte ang anumang pagbabanta sa sinumang miyembro ng institusyon. Sa parehong panayam kasi, nagbanta ang Pangulo sa mga komunista at kay A C T Teachers Party List Representative France Castro. Pero naka-private na ang video ng panayam nito sa social media. Magsasampa raw ng reklamong grave threat si Castro laban kay Duterte.
May word kasi na patayin. Kaya yun yung worrisome at nakakatakot. Kasi alam naman natin si President, uh, dating President Duterte, marant yan, ma, nagre-red tagging, nagbibilify. Pero kakaiba ito ngayon, ano, very extreme. And to think na hindi na siya presidente, baka nalimutan niya, wala na siyang immunity from suit.
Bukas naman daw ang Kamara na bigyan ng security details si Castro kung kailangan. Sa gitna nito, ipinagtanggol ni Senador Bato de la Rosa si Duterte.
Kilala man niya si, si, si President Duterte, mahilig yan sa figure of speech, di ba?
Pumatay. Anong pinatay niya? Is it the person itself? Or the cause? Or yung the instrumentalities? Ano yung pinatay niya doon na na sabi niyang pinatay?
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.